Magandang araw mga ka-D I Y. Bali ngayong araw po ay pipili na po tayo ng winner dito sa ating D I Y Emergency Light. Ayan po. Bali bago po tayo magsimula pumili ay huwag niyo po kalimutan mag-like at subscribe para lagi kang updated sa aking mga tutorial at susunod ko pang video. At gagawa po pala tayo ng tutorial regarding dito kung paano gumawa ng, ah, four point two volts na eighteen six fifty battery kahit walang spot weld. Ayan, next po natin yan kasi may nagre-request po. Ayan, bali pumili na po tayo ng ating winner. Hanapin lang po natin yung, ah, tutorial. Ito, kunin lang po natin yung, ah, link nito. Saan ba? Ito. Copy. Okay. Google. O, ayan. Paste lang po natin yung link. Ayan po. Pitch lang po natin yung mga comment. Ayan, bali meron po tayong forty-six comment na pasok sa ating, ah, pick a random comment picker. Ayan. Pipili na po tayo. Ayan. Bali ang nanalo po ay si Lawrence Binsky. Ayan po. Oh. O, Lorenzo pala. Lorenzo Binsky three nine three two. Hindi po pala kita sa camera. Ayan o. Lorenzo Binsky three nine three two. Ayan o. Nanalo ka po ng, ah, D I Y Emergency Light. Bali, screenshot po natin to. Okay. Tapos, mag-message ka po sa aking, ah, Facebook Messenger. Meron lang po tayong verification na gagawin. Tapos, ah, ipapadala ko na po sa itong, ah, napanalunan mo na D I Y Emergency Light. Bali mga ka-D I Y, meron pa po tayong mga susunod dito na ipamimigay. Kaya huwag niyo pong kalimutan mag-like at subscribe para lagi kang updated, ano? At hindi lang po yan ang ipamimigay natin. Ah, meron din po tayo, ma-, mamimigay din po tayo ng mga ganitong klase na, na battery. Kumbaga, pipili tayo ng first winner, second winner, third winner, hanggang, ah, ma-, marami na po kayong makuha, kumbaga. Okay? Right.